Okay, yo, what's up mga bossing? Andito na naman tayo. Linggo na naman. At uh, fishing time na naman. Oh. Kukuha kami ng pangulam. <laughs> What's up mga boss? <clears throat> Good morning po sa inyong lahat. Yan. Uh, ngayong araw na to, uh, schedule tayo for medical para sa permit natin. Yan, andito tayo ngayon sa clinic. Uh, dito lang, malapit lang dito sa bahay. Nag-bike lang ako. Uh, dito tayo magpapamedical. Nasa taas yung clinic. Antay pa natin. Maaga tayo pumunta kasi para pag ano, una tayo. Kasi minsan marami daw eh. Pero eight thirty hanggang twelve yung clinic dito pag Saturday. Hmm. Antay-antay tayo. Yo, okay mga boss, yan. Uh, katatapos lang natin nung medical, medical natin dito sa clinic ni Doctor Luke Loy dito sa Georgetown. Uh, yan, ito na, nakuha na natin yung result. Okay naman na. Uh, salamat sa Diyos at uh, uh, pwede na natin ipasa to sa opisina. Pati yung police clearance natin para sa work permit natin. Yan. May isang concern lang si Doc sa akin kasi yung sa blood pressure ko, uh, kailangan daw monitor uh, for six weeks, tapos babalik ako sa kanya. Uh, kailangan natin bumili ng device yung pang blood pressure. Okay. Okay na tayo. Uh, bumili na rin tayo ng ano natin, device natin para ma-monitor natin yung blood pressure natin. Pinapa-monitor ni Doc yung ano natin, yung blood pressure natin for six weeks. Yan. Uh, mamaya, uh, papasok pa tayo tanghali. Uh, punta muna sa bahay, sa bahay, kakain muna tayo. Init na. Oh. Yan nga pala yung clinic ko sa likod. Doctor Locloy. Yan, uh, dumaan din tayo dito sa ano, sa printing. Nagpa-print tayo ng police clearance natin kasi uh, medical certificate tsaka police clearance yung requirement sa working permit dito eh. Yan, kaya kinuha na rin natin para ano, kompleto na. Papasa na lang natin. Okay. Yan po, uwi na tayo. Nagugutom na ako. Grabe, hindi ako nag-almusal kasi pag medical, di ba, kailangan hanggang kakain. Mula gabi hanggang ano.
Kain tayo. Okay, yo, what's up mga bossing? Andito na naman tayo. Linggo na naman. At uh, fishing time na naman.
Kain.
No? Kukuha kami ng pangulam. <laughs> Wala kaming pangkain eh. <laughs>
Dapat nakahuli tayo.
Oo.
Video mo dapat.
Oo. Yan. Andito kami ngayon sa East End. Nag-iba kami ng location. Maganda yung dagat dito. Okay. Yan. Kararating lang namin. Prepare muna natin yung ano natin. Rod. Saka fine. Ayan o. Kita yung tatlong po.
Pakita natin sila. Lagi na ako. Wala, nung nag-fishing kami. Ako lang nagwagi. Siguro, walo huli ko. Sila isa-isa. Ako, ang nagwagi kasi lalaki ng hook nila eh. Ah, malalaki. Hmm. Bita ko lang. O, yung ano lang, sakto lang sa hook mo. Yung tambayan namin mga taga-puti. Dito? Hmm. Pag nag-open yung ano, lobster. Lobster. Mas nakuha na! Ang galing ah.
Ayan. Nakapag ano tayo ng pain natin. Ayan o. Ayan. Tinatanggal namin yung, tinatanggal ko yung ulo. Ay, yung buntot. Ayan o. Ito lang yung pampain natin. Ito. Marami-rami na yan. Marami tayo mahuhuli ngayon. Tara. Gaya muna natin rod natin. Ito yung rod natin.
Tanggalin natin yung ano dito. Okay. Tapos yung hook natin nandito.
Right? Yeah. Six, ah, night na. I need to call. Thank you.
Simulan na natin mga bossing. Yan, ito yung pain natin. Marami tayong pain ngayon. Ibig sabihin marami tayong mahuhuli. Uh, inayos pa natin yung rod natin. Ito, ilagay natin dito. Yung si Chef Cesar. Okay. Okay, dito tayo pwesto. Ayan natin. Pwesto. Alright. Okay. Muna natin. Lagyan natin ng pain. Ayan. It's okay. Okay, yo, what's up mga bossing? Yan. Uh, linawin ko lang po yung tungkol na sa medical, medical natin, no? Uh, yung requirements nga pala sa medical, uh, passport yan. Uh, kung meron kayong insurance, uh, yung insurance dito sa Cayman Island, mas maganda kasi konti lang yung babayaran nyo. Uh, kasi sa kaso ko wala pa akong insurance nung nagpa-medical ako. Kaya medyo malaki binayad ko. Uh, one hundred twenty-five dollars yung binayad ko sa doctor's fee. Pero naka Ah, yung ano ko, x-ray ko, ah, in-honor nila yung x-ray na galing sa Pilipinas, yung dala ko. Kaya kung ah, magpupunta kayo dito, dalhin niyo yung mga papeles niyo, yung mga requirements niyo, tsaka yung med- medical ah, report niyo. Para kung sakaling kailanganin niyo rito, magagamit niyo. Kaya yung sa akin, yung x-ray ko, yung result ng x-ray, ah, pinakita ko lang yon, hindi na ako nag-x-ray. Kasi kung nag-x-ray pa ako, mas malaki yung babayaran ko. Yan. Ah, kaya mag bago kayo magpa-medical, ah, may kailangan may insurance na kayo dito para konti na lang babayaran niyo. Ayan. Ah, requirements nga pala yon yung kinuha natin, yung medical certificate tsaka yung police clearance. Requirements yung para sa work permit natin kasi ah, re-renew yung work permit ko eh. Kaya kailangan ng police clearance tsaka medical certificate. Okay? Bali, binayad natin sa, sa medical, ah, one hundred twenty-five dollars, tapos yung sa police clearance, ah, twenty-five dollars. Bali, one hundred fifty dollars yung ginastos natin. Yan. Pero awa ng Diyos, tapos na. Okay. Okay, yan lang mga boss. Ah, sana ah, makatulong tong video na to sa inyo, sa mga papamedical dyan. Nga pala yung location ng medical nag, ng clinic dito kay Doctor Luke Loy dito sa ano bang street yan, Walkers Walker Street siya eh. Walk, ah, Walker, Walkers Road yung ano niya. Hindi ko kasi kabisado pa yung lugar dito eh. Pero malapit lang sa bahay namin, sa, sa Takitura lang kami. Ah, bali binabike ko lang. Hmm. Yan. Ah, pag Saturday nga pala, half day lang sila. Hanggang eleven o'clock lang. Ay, twelve o'clock. Okay. Ay, maraming salamat. Sana nakatulong to sa inyong video na to. At sa, lagi po tayo mag-iingat. Yan. Ah, uh, talaga ang buhay ng O F W dito. Kahit saang sulok ng mundo. Ganun talaga. Okay, maraming pong salamat at God bless us all. Thank you.